Ayun ang mga kalingap, sama-sama ho tayo para mag-scout. Samahan niyo ako mga kalingap para lakbayin natin itong ating nilalakbay para mag-scout ho tayo. Ayan po, sa ngayon po nandito pa rin po tayo sa nasasakupan pa rin po ng Aklan. Ayan po, samahan niyo ako. Naku mga kalingap, walang break.
Sana kahit man lang merong kaunting brake to, okay sana. Wala talagang brake to. Butas na yun, oh. Walang hintuan.
Naku mga kalingap, walang break ho, kahit na kaunti, walang break. Patay pa, palusong pa naman dito, oh. Kahit kaunti walang break, wala tayong break.
Oo.
Bakit ganyan? Baba ka? Oh, bakit yan? Baba ka
Kuko natin ng 1.
Ha?
1.
Anong one?
Ay, hindi. Pada, pada, pada.
Oh, tumatulak yan.
<coughs>
Ano yan? Ha? Ha?
Hmm?
Huwag ka mag-ano kung pababa.
Walang kahit print no.
Ha?
<coughs> Kaya patayin ko na lang.
Eh, ano na lang eh. Ha?
Patayin ko na lang.
Patay mo na lang.
Wala talagang kapreno-preno siya.
Ipababa pa yung delikado yan. Oh. Ibaba ka na lang, itulak na lang. Ibaba ka na lang, han, tulak. Kaysa maganyan ka, mahirap. Sige na. Baba na lang. I-ano na lang natin ganyan, oh. No, ano na naman ang paa mo. Baka kasi delikado, dumiretso ka ay. Sabi ko bumaba ka na lang.
Kaya nga, ay sandali. Ang tadal ka.
Sinasabihan ng bumaba na lang.
Tinitingnan ko nga eh kung anong...
Pinag-ano pa rin. Bakit basag yata yung...
Huh? Sige na.
Wala ho kasi itong kahit na kaunting break ay pababa ho dito masyado. Baka dumiretso tayo doon sa tulay. Unang-una hindi pa tayo masyadong marunong magmotor kaya mahirap po ano. Kaya patayin ko na lang para tulak ko na lang muna to hanggang makarating sa ibaba.
<coughs> Wala talaga kahit na kaunting brake.
So ngayon ho, mga kalingap, ano, habang wala ho itong brake, itong ating motor ay kukunin na muna, kukuha po tayo ng makakasama muna natin para makapag-scout. Ano mga kalingap, samahan nyo pa rin ho kami. Ayan po mga.
Bayaran ko tita gatong buo na kahapon niya to.
Oo, to 40 abro 25.
Tingin nga po. Oo.
Ano 25 ano ito?
Kung titinan nyo mga kalingap dito sa camera itong ating
May shirt pa ko sa nila sa
itong kalsada, o madulas ho ito. Tapos sobra ho itong tarik. Kung titinan mo dito sa camera parang pantay lang, ano.
Balik na tayo sa libo. Di, dala namin, gibo namin laman kalit eh.
Pagod.
Yeah. Nahirapan ka lang ito, delikado.
Mabigat din naman pala ito kahit na itutulak itong motor, mabigat din, no?
Hawakan ko dito. Ang bigat din pala.
Kasi pababa kasi ito, pipigilin mo, walang brake, kaya mahirap din palang itulak ito.
O, yung paa mo. Tandaan. Oo. <laughs>
Yan ang sakripisyo talaga, ano, talagang sobra. Kaya, <clears throat> pero okay lang ito mga kalingap.
Si ano? Si Chiling.
Ayan, malapit na din tayo dito sa tulay. Sasakyan ko na to, bahala na. Siguradong kahit na walang hindi ito andar, matulin pa rin to hanggang doon. Ayan, okay na to.
<laughs>
Sige na, pwede na.
Wag din masyado, oh. Sa baba.
Maniwala ka dyan. <clears throat> Kung gusto niyang umabante, umabante siya. <coughs>
Tingnan mo, dito lang nga, ang tulin pa, oh. No? Ang kaya mahirap talaga. Pag walang brake, ano, ang tulin pa rin. Mahirap po talaga ang motor kapag na-stuck ng matagal, ano, yung mga kwan, lumulutong siya tapos mga nag-i-stack up, kaya papaservisan na muna ito. Sasama muna tayo doon sa isang kakilala ko dito kahit na magbayad tayo doon. Sasama muna, papasama muna tayo sa pag-scout. Ano po? Ayan.
Ayan, so ngayon ihatid na muna natin itong kasama natin. Masyadong nervyosa. Kaya tayo lang na muna. Kanina meron naman itong brake kaya lang biglang nawala. Oh, wala talaga kahit anong bomba ko. Wala kahit na kaunti. Kaya ayusin muna natin itong motor na to.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Supportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Sa Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun.
Ayan mga kalingap, meron na muna po tayo. Sumama muna po tayo dito sa ating kaibigan na mag-scout. Magkasama po tayo. Ayan ito.
Ayan yung tinatawag na Singay.
Alin doon?
Ayan yung nakita mo yon. Simbahan na nila yon eh.
Ah, yung, oo.
Simbahan na yata yon eh.
Simbahan yon.
Hmm.
Dumaan ba tayo doon?
Hindi. Bundok yan.
Anong lugar to?
Lugohon ito.
Ah, Lugohon.
Lugohon.
Ano mga kalingap, sa ngayon po, nandito po tayo sa bayan ng Lugohon, province po. Ayan, hanggang sa ngayon po ay nag-i-scout po tayo, ano, at naghahanap po tayo ng mga matutulungan. At meron po tayo <laughs> ngayong kasama driver. Yung ulo niya medyo <laughs> ayan. At sa ngayon po mga nagsosurvey lang na muna po, ano, para bukas, ayan, Lugohon pala to. Bukas ho kapag may time ay ibabalikan ho natin kung meron ho tayong naispatan, ano po. Ayan.
Lakarin mo yung tulay para mas maganda sa view.
Ano yung tulay? Tulay ng Lugohon.
Kaya Singay. Footbridge na nila, pati motor.
Sige na, okay lang yan. Okay lang.
Ay no mga kalingap, kung makita nyo ho itong tulay, ano, napakaganda. Ayan oh, ang haba po ng tulay dito. Ayan po, tatawid natin. Ay kuya, babaeng bakla. Ayan ho mga kalingap. Nandito po tayo sa San Francisco Bridge.
Ano?
Ayun na ano.
Ano ba? Pero lang.
Nasaan yung matanda kanina dito? Wala na.
Ayun na, oh. Layo na. Ayun, oh.
Ayan po mga kalingap, ang tataas po ng mga bundok dito na inaakyat. Dito pa rin po ito sa nasasakupan ng Kalibo, Aklan. Ayan.